Mananawagan lang po ako sa iyo, mahal naming Mayor Lani Cayetano. Ito po ay sa Purok 6C, Lower Bicutan, Taguig City po. Ito po yung aming basketball court dito. Kung napapansin po ninyo na ang 1/4 ng aming court ay nandito na sa kalsada at ganun din po yung bubong. Ika nga ay substandard po ang aming basketball court na pinaglalaroan dito. Kung mapapansin nyo po yung 3-point line dito, compared dito sa kabila ay wala na. Kasi po kalsada po yan, ma'am. Dapat, ma'am, marami po ang maglalaro sana ngayon kasi Sunday, kaya lang marami na ang nadidismaya kasi ang daming disturbo, may nadaan na mga sasakyan at substandard po yung ating basketball court dito. Dito naman, ma'am, sa Purok 6B, Lower Bicutan, ay halos ganun din ang case na kung saan ay hindi na pinayagan ng may-ari na gamitin yung kanilang portion na lupa para paglaruan ng mga kabataan na whole court. Kaya ang nagagamit dito ay half court lang na kung saan ito po ay daanan ng ating mga motorista at busy-busy po ito na dumadaan ang ating mga pedestrian. Kung inyo pong napapansin ito, ma'am, dito po yan sa 6B sa tabi ng Santo Niño Church, ang DPWH ay isa po itong dead spot or hindi nagagamit na lupa ng DPWH or Department of Public Works and Highways na kung saan ay pwede naman siguro natin hingin ito sa gobyerno as Taguig City Mayor na i-donate na lang nila yan sa atin para sa ating kabataan at nang magawa nito ng magandang basketball court, volleyball court, tennis court. Ito po siya, ma'am, oh, nakatiwangwang lang. Gawa po sa inyong tulong, Ma'am Lani as our mayor and Peter Cayetano, our senator. Pwede niyo po siguro itong hingin sa Department of Public Works and Highways. Ano po? Wala naman po ito, sir, oh. Nakatiwangwang, ma'am. Nakatiwangwang lang ito. Siguro naman maibigay na nila ito sa atin para magkaroon tayo ng maayos at magandang libangan ng ating mga kababayan. Ito po ay, ang makikinabang po dito ay Upper Bicutan, Lower Bicutan. Particularly yung Central sa Purok 6C at Purok 6B. At doon sa 6C na basketball court ay gawin na lang paradahan ng tricycle ito. Ano kaya, ma'am?
Nawa itong aming panawagan, Ma'am Lani and Senator Peter Cayetano, na ito ay makarating sa inyo at mabigyan nyo ng pansin at nang magkaroon po kami ng magandang aming paglalaruan, lalong-lalo na sa mga kabataan. Hanggang dito na lang po and shout out po sa ating mga masugid na taga-subaybay sa Manipol family dyan sa San Agustin Romblon, kay Paring Itek, at saka dito sa ating mga kabataan dyan sa Purok 6B, Green Court. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat and God bless us all, mga kaboks.